Hello mga kalas! Isang magandang gabi sa lahat. Lalong-lalo na dyan sa atin sa Pilipinas mga kalas. Ah, dito na kami ngayon sa Morocco mga kalas. Ah, Port Jorf Lasfar. Ah, kahapon kami dumating. Ah, dito kami nag-diskarga ng sulfur. Ito mga kalas, ah, titingnan natin yung bodega. Nag-diskarga ng sulfur ito. Kaya mga kalas, oh. Yan. Ikop yan mga kalas. Ano? Bali, ano lang kami dito? Ah, bawas na ng kunti. Dito sa unang puerto, ah, nagbawas lang kami mga kalas. Ah, kasi yung iba nito doon na eh full discharging sa next port. Dito pa rin sa Morocco. Ayun mga kalas, ah, duty ko. Kasi dito sa puerto na to, yung tubig magalaw. Kaya kailangan nakamonitor parati yung mga mooring ropes namin. Ah, kaya ikot ako ngayon mga kalas, pupunta akong pruwa. Yan yung pruwa namin mga kalas, oh. Yan. Punta ako doon mga kalas kasi ikutan ko yung mga lubid, baka laylay na. Pero okay naman, okay pa naman daw kasi yung karelibo ko kanina, ah, yung pa, yung pinalitan ko sa duty. Bago magprangko kasi, ah, check nila muna yung lubid, tapos kung laylay, titisahan lahat yung mga lubid. Kaya tingnan ko ngayon mga kalas kasi palutide kami. Sa duty ko ngayon, palutide. Kaya mabilis pa namang bumaba yung tubig dito. Dito sa puerto na to, kaya kailangan nakamonitor parati. Ito yung proa namin mga kalas, oh. Yan. Ito yung lubid namin. Medyo ayos pa naman. Okay pa naman. Di pa naman laylay. Yan, oh. Ayos pa naman. Ito yung lubid namin mga kalas, oh. Yan. Ito yung mga rat guard, ayos pa naman. Hindi man na. Kasi medyo okay yung ano ngayon dito. Hindi mahangin. Medyo kalmada konti pero kahapon magalaw. Ngayon medyo okay pa. Ayos pa naman yung lubid mga kalas. Yan. Spring.
Ito yung puerto nila dito ngayon mga kalas, oh. Ito sa puerto sa Port Jorf Lasfar. Ito yung puerto nila. Yan. Yan yung conveyor nila, higop yung mga kalas. Yung steamer dito magdiskarga, higop sa conveyor. Yan oh. So mga kalas, ah, dito sa proa ngayon mga kalas, dito ako. Ito yung proa namin mga, mga kalas, oh, may barko. Ito rin sila, diskarga din to. Yung kung anong diskarga nila dito na yung laman ng bodega nila. Ito yung puerto dito sa Jorf Lasfar, Morocco, yan oh. Yan. Ganda pa naman mga kalas, oh, yung ano, yung buwan at saka yung star magkalapit. Ganda pa naman yung ano niyan, yung pamahiin sa mga matatanda. Pag mangligaw ng babae, madali daw ang sagutin. Ewan ko kung totoo yan. Yan yung mga kwento ng mga matatanda eh. So ngayon mga kalas, dito sa proa, check ko na, ayos man yung mga rat guard. Yun, yung headline namin. Spring line, ma-okay pa naman. Ah, hindi pa laylay. Yan oh. Ito yung spring line namin oh, mga kalas. Ayos pa. Hindi laylay. Yan oh. Yun, ayos pa mga kalas. So sige mga kalas, ah, hanggang dito lang muna kasi may duty pa ako. Ah, maraming salamat sa lahat, ah, lalong-lalo sa mga aking subscriber sa aking YouTube channel, Alas Vergil Vlog, at saka mga followers ko sa sa aking Facebook page. Maraming salamat sa inyong lahat mga kalas, sa inyong suporta. Sana hindi kayo magsawa. Sana madadagan pa rin yung mga followers ko at mga subscriber ko mga kalas. So hanggang dito na lang muna mga kalas. Maraming salamat.